Magandang gabi mga kaparokya. Today is Monday, August twenty-one, twenty twenty-three at ating pag-uusapan ang bukod tanging lalawigan na di umano'y hindi tatakbuhan bilang mayor ni Mayor Jose Manalo sa may Sugod Bahay mga kapatid ng noontime show na E A T ng Tito Vic and Joey, at ating alamin kung bakit yon ang napili niyang lalawigan na hindi niya tatakbuhan bilang isang mayor. At bago natin simulan ay pakisubscribe ang aking YouTube channel, pakiclick na rin ang bell notification icon para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. So last Friday ay ang Sugod Bahay ay nasa, ah, Rosario, Pasig, kung saan ay yung nabunot nilang ah, nanalo sa may Sugod Bahay mga kapatid ay tinanong ang parang magulang ata nito kung sino ang, kumbaga kung sino ang iboboto sa darating na eleksyon, kung saan sinagot naman siya ng matanda na si Mayor Vico Sotto. At makikita natin sa expression ni Jose Manalo na medyo nabigla siya kasi hindi niya rin siguro expected na sasagutin siya ng matandang nanay or, uh, hindi ko alam kung nanay or manugang ng or biyanan ng, uh, nasabing contestant. Pero talagang nagulat si Mayor Jose Manalo sa sinagot ng, uh, ng matandang, uh, matandang yon kasi even sila Tito Sotto at, um, Bossing Vic Sotto ay natawa sa sinagot ng, uh, ng matandang, uh, contestant na yon. So, yun nga, sino ba ang mayor ng Pasig City? Walang iba kundi si Mayor Vico Sotto. Si Mayor Vico Sotto ay ang anak ng main host ng E A T na si Bossing Vic Sotto, pamangkin naman ni Tito Sotto, kung saan siya, ang magulang niya, ang nanay niya ay walang iba kundi si Miss Connie Reyes at inaanak ni Henyo Master Joey De Leon. At ating kilalanin si Mayor Jose, ah, Mayor Vico Sotto. Hindi na yung personal na pagkatao ni Mayor Vico Sotto kung ano ang nagawa niya sa Pasig City, kung bakit, ah, sabi ni Tito Sotto ay sa Pasig City lang siya bukod tanging matatalo, kung kaya't nag-concede na si Mayor Jose Manalo na ang Pasig City ay yun lang ang bukod tanging hindi, hindi niya tatakbuhan bilang mayor. Unang-una, sa credentials lang ni Mayor Vico Sotto ay parang yung awit niya o yung jingle ni Mayor Jose Manalo ay natutumbok sa ginagawa ni Mayor Vico Sotto. Ako personal, personally, believe ako sa pamamalakad ni Mayor Vico Sotto sa may Pasig City. Kahit sa bata niyang edad ay na makikita natin yung maturity niya, uh, at pag-handle niya sa nasabing syudad. I'm from Quezon City at uh, proud ako na sabihin na hanga ako sa pamamalakad ni Mayor Vico Sotto. Makikita naman natin nung time ng pandemic ay kung paano siya naging hero ng mga Pasigueño. Halos lahat ay unique. Napaka-unique ng mga ng mga ginawa niya sa Pasig City at talagang uh, masasabing kung, kung ikaw ay isang Pasigueño ay proud ka sa ginawa ni Mayor Vico Sotto. At ako bilang isang sa mga isa sa mga nanonood ng mga uh, video o reaction ng ginawa ni Mayor Vico Sotto ay kahanga-hanga siyang sobra. Hindi dahil sa anak siya ni Mayor ah, ni Bossing Vic Sotto at Miss Connie Reyes, kasi para sa akin walang kwenta ang pangalan kung hindi niya nagagawa ang kanyang uh, ang kanyang tungkulin bilang isang ama ng nasabing syudad. So yun na, pinakita niya na karapat-dapat siya maging mayor ng uh, Pasig City. So sa nangyaring yon ay nag-concede na nga si Mayor Jose Manalo na hindi niya tatakbuhan ang nasabing syudad sapagkat alam niya na, na doon lang siya matatalo sapagkat yung credentials ni Mayor Vico Sotto ay napakataas. Kumbaga ay sobrang nakakal-, uh, I mean, parang hindi niya kayang abutin ang mga credentials ni Mayor Vico Sotto. Though, alam naman natin na biruan lang naman yun, kumbaga kalokohan lang naman yung pagtakbo ni Mayor Jose Manalo. Pero para sa akin, personally, ay kahit sino ang tumapat kay Mayor Vico Sotto sa siyudad ng Pasig ay walang mananalo. Kahit sino pa yan. Dahil alam ng mga taga-Pasig kung paano pinamunuan ni Mayor Vico Sotto ang kanilang syudad. At masasabi natin yung improvement nila ay sobrang taas. Kumbaga, uh, uh, nasa high level na ng mga lungsod ang Pasig City sa pamumuno ni Mayor Vico Sotto. At makikita din talaga natin na future siya ng bansang Pilipinas kung magtutuloy-tuloy siya sa kanyang ginagawa. Dahil alam naman natin na yan na medyo kumukulog-kulog po. So, Alam naman natin kung gaano siya kat-, katak-, may takot sa Diyos at kung paano siya hinubog ng kanyang magulang. So, kung kaya't para sa akin, si Mayor Vico ang isa sa pinakamagaling na city mayor dito sa ating bansa at isa sa tapat na politiko dito sa ating bansa. Ako, personally, if dumating man ang time na tumakbo siya in higher, uh, position, isa ako sa boboto sa kanya kasama ang pamilya namin dahil hangang-hanga kami kay Mayor Vico Sotto. So, yun, yun lang ang ating pag-uusapan at again, congratulations sa E A T sapagkat nakakuha sila ng rec-, new record breaking na one hundred thirty T V ads last uh, Saturday o, uh, August twenty-nine, twenty twenty-three sapagkat sa unang gap ay nakakuha sila ng thirty T V ads at, uh, sa pangalawang gap ay forty T V ads, sa pangatlo at pang-apat ay tig thirty. So makikita natin na sobra, sobrang dami ang nagtitiwala sa noontime show na E A T, particularly sa Tito Vic and Joey. Kung kaya't I'm looking forward, uh, na isa sa mga araw na ito ay mas tataas pa ang T V ads ng nasabing noontime show. Samantala, ngayong araw, ngayong gabi ay naglalaban ang team, ang national team ng Pilipinas na Gilas Pilipinas at ang Mexico. Kung saan para sa atin, para sa akin ay isang, ah, opportu- big opportunity para sa, sa bansa or sa national team or mga atleta natin na maka, ah, maka, maka-experience ng ganyang, ah, preparation para sa this coming, ah, FIBA World Cup. Isang, ah, kumbaga malaking tulong ang maibibigay ng ibang lahi sa preparasyon ng ating mga, ah, atleta sa darating na, ah, FIBA World Cup. Para sa akin, ang first, ah, ang final twelve ko ay si Kai Sotto, si June Mar Fajardo, A J Edu, ah, Japeth, Japeth Aguilar, ah, Jamie Malonzo, Jordan Clarkson, Dwight Ramos, C J Perez, Scottie Thompson, Bobby Ray Parks, ah, of course si Si Rhenz Abando. Si Rhenz Abando kasi para sa akin, dahil may uh, threat, threat siya sa labas at loob at uh, may depensa siya. At lastly, para sa akin ay si uh, it's either uh, Calvin Oftana or R R Pogoy. Kasi alam naman natin sa lineup natin sa Gilas ngayon ay walang threat sa three po, uh, sa labas. Walang threat, walang Matthew Wright, walang Marcio Lassiter, walang Jordan Heading. Bukod tanging si uh, R R Pogoy lang ang uh, streak shooter na pwede maglaro uh, uh, kasabay ni Jordan Clarkson pag uh, sa mga uh, sa mga crucial games or sa pagdating sa loob sa loob ng court. So ma- importante yung may shooting sa labas ang ating mga player sapagkat World Cup yan. Uh, international ang pinaglalabanan, hindi lang naman yan basta P B A na kahit walang shooter, shooter sa labas. Ang importante kasi sa mga international competition ay ang shooting sa labas. Yun ang pinaka-importante. And of course, syempre, yung magaling mag-handle. Kung tutuusin, si Jayson Castro ay pwede pa sana. Pero tulad ng sinabi ni Jayson Castro ay ipaubaya na lang natin sa mas bata ang, ang paglalaro para sa bansang Pilipinas. So yun lang ang ating pag-uusapan. Again, uh, mag-ingat po tayo at maulan. Thank you and God bless.